Mineral na yan ah. Ganda. Ah, grabe, ang ganda rito sa ilalim ng bato. Ayan, nagpapi.
Ginawa mo ng antipara yan.
Yan. Dadagdagan ko pa ng mga bato-bato, mga kung ano-ano. Ito na yung shot. Kape yan? No! Niloloko na naman nila si Kate.
Tanga mo talaga kayo.
Yan, timbuang. <laughs> Video yan, video. Ayan, mga lasing na mga timbuang. <laughs> Ligo-ligo muna kayo dyan. Hoy, anong hinuhuli nyo dyan?
Eto oh.
Yan, alimasong, alimango. Nasaan, nasaan?
Ito po.
Eh, liit.
Mga baso!
Yan. Nanghuli ng mga alimangong maliliit. Ang mga ano, mga bata.
Oo ba? Liliit.
Yeah, yan, ayan.
Takbuhan sila.
Nagtatakbuhan. Marami pala dyan.
Kumuha ka ng baso. Dali, dali.
Oo, marami pala dyan mga ano.
Maliliit. Ayan, ang dami.
Mm, ayan, mga ginagawa nila dito sa tabing dagat.
Oh.
Yan, sunset na.
Ayan na, may tubig.
Hapon na.
Anak na ako maglagay tubig. Ayun na, suso, dalawa.
Napakalinaw ng tubig dito. Ayun, ano yan?
Suso.
Suso.
Nakawala, Kate.
Sobrang linaw ng tubig.
Ayun, ayan, ayan, dami dyan.
Yan. Dito yan sa Lobo, Batangas. Ayan. Dito kami sa Playa de Oro. Ayan, yung resort na aming pag-stayhan. Overnight kami dito. Ayan. three thousand pesos ang overnight hanggang bukas ng tanghali. Napakaganda ng view dito dahil kami ay beach front. Ayan. Ang dami rin nagsuswimming mga bata. At ito mga kasama ko yan, ang huhuli ng mga alimangong maliliit. Ayan.
Dito ba?
Ayan, yan, ang huhuli. Oh. Ginulo nyo na yung mga ano dyan, mga bato. Oh, diba? Mm.
Ayan na, Ayun, doon. Tumakbo na.
Ayun, tumakbo na. Oh. Mm.
Walang sa buhay mo.
Bala ka. <laughs> Yun, nandun yung sunset. Kaya lang medyo ano na, gabi na. Ayan, time check ay six thirty p m Dito kami sa Lobo, Batangas ngayon. Ayan, napakatahimik na ng lugar at low tide na. Ayan. Pero yun, may magbabangka pa oh. Yung, oh, diba? Yun. Mamamangka sila oh. Ayun oh. Mm. Tapos may mga basnig doon sa malayo. Ang layo lang. Yun, ilaw. Kaya lang medyo malayo talaga. Yan. Yun. Yan. Dito kami yan sa Playa de Oro. Ito yung aming kitchen at yun yung aming kubo. Yun. Yan. Yan, may mga katabi kami dito. Ito. Yan. Medyo tahimik. Wala yatang guests. Ito, ang gaganda ng mga kubo dito. Oh. Yan oh. Good morning! Andito pa rin kami sa may Lobo, Batangas, sa Playa de Oro. Ito yung umaga, five thirty A M Yan. Sikat pa lang yung araw at medyo mababa yung tubig. Yan. Ang dami oh, nagtatalunan yung mga isda. Ayun! Ayun.
Ay, nasa malapit eh.
Ayan na, oo, oo, oo.
Ayun.
Ayun!
Tatalo.
Ang lalaki ng isda. Ano kayang isda yun? Ano yun? Isang kumpol kanina, nawala na oh. Ayun, nagpunta naman dun oh.
Layo na.
Ang layo agad.
Ang dami oh.
Mm-hmm. Kung may lambat pala tayo dito.
Ay, sus, ang lapit lang ng ano. Ayun oh.
Ayun oh, ayun oh, ayun. Nagliliparan parang ano.
Daming puro isda. Ang ganda na yun, oh, ang dami.
Ito pa oh.
Ay, oh.
Parang, ah, parang laki nun ah.
Wala. Ang laki nun. Pating. Wala, pating na yata yun.
Ang haba naman nun.
Ang laki.
Nakita, ang bilis oh.
Oo, oh, ayun oh.
Nga sila eh. Hindi sila palalim, palapit dito.
Pating na yata yun ah.
Ang haba naman ng ano. Parang
Tingnan.
Oh.
espada yun ah.
<laughs> Ayun, ang dami oh.
Ang dami oh.
Ay, maganda pala mangisda dito sa...
Sampung aso ang nandito.
Ayan, maaga nangingisda. Oh, ayun, dalawa.
Hindi nga, nakakagat na nga yun. Pag
Mga may huli yan, dadaong yan doon. Ayan.
Babagsak na yata yan.
Ayan oh.
Mamaya naman, may maglalako yan dyan. Kaya lang iba na presyo.
Gawan na rin naman yun. Kagabi. Lapit tong isda, ayun lang oh.
Marami naman dyan. Kanina pa ako naliligo. Call pa ba?
Yun, sisikat na yung araw. Oh. Ayan na, oh. Oh. Uy, inihaw.
Para, para pantay ang
Hindi, ikaw mo
Ayan, maglalakad pala kami papunta sa rock formation. Doon sa malayo, magpi-picture-picture, selfie. <laughs> Ayan. Habang wala pang ulan. Oh, Ate Dolor. Hmm.
Maganda ang puti oh, kahit puti ay magaspang.
Tok!
Natusok ng ano. Ayan oh.
Buhay pa nga!
Buhay pa sana.
Huwag yung ano yun, baka maano kayo.
Ayan oh.
Ano yun? Natusok na ano? Ano yun?
Natusok ng kahoy.
Ay, oo.
Ayan oh.
Ano kinain niya?
Hindi, natusok lang siya.
Tusok ang kahoy eh.
Namatay talaga.
Grabe.
Ganda ng mga puno dito oh.
Dito oh, buhangin na oh.
Oh. Butete yon. Natusok. Uy, ang ganda ng mga bato dito.
Maganda ng mga bato, ano?
Mm. Dito pa lang, pwede ka na mag-picture-picture dyan. Oh. Oh. Ayun, umakyat na si Kuya Mac, oh.
Grabing taas ng bundok dito, oh. Ayan, oh. Oh, pero ang ganda ng paligid. Puro bato. Ayan, oh. Yun. Tapos to, malapit na kami sa aming pupuntahan. Yan. Mm. Medyo makulimlim talaga ngayon, di sumisikat yung araw. Ayan, kanina umambon. Ay, ang ganda ng lugar. Ayan, oh, ta- kitang-kita yung taas ng ano, bundok. Ay.
Picture mo na si Keray mo.
Oh.
Ayun na sa bato. Ay, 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 malayo na.
Ganda ng mga ano dito. Bato. Yan, taas.
Doon ako sa taas. Ang ganda siguro doon. Kaya lang, eh, mahirap umalis doon.
Ay, nalaglag naman tayo.
Yan, nagtampisaw na din eh. Mm.
Ano, meron doon sa kabila, ganun pa rin. Ay, meron pa rin doon.
Kaming linaw ng tubig dito, oh. Ay, ano. Oh. Oh.
Mahulog ka dito.
Baka malaglag nga tayo. Ayan. Mm. Yun, linaw ng tubig, grabe. Mm.
Ito maganda pa dito. Oh. Parang kaya mo yung anak.
Oh! Dali, may picture lang kita dyan. Linaw ng tubig, oh. Ayan, oh.
Lalo ho doon sa kabila, asul.
Ano to, mineral?
Oh, parang mineral na yan, ah. Ganda.
Linaw ng tubig.
Ang linaw.
Ah, kitang kita, oh.
Ay, milky yan.
Nakakatuwa yung ano, yung gantong tubig na. Ayun, oh.
Walang bahid ang alat ng bundok namin.
Oo, walang bahid ng mga dumi basura, oh. Hmm? Okay. Napakasarap ng tubig, napakalinaw.
Oo, oh, tampisawin hindi.
Mm. Parang hindi ka magsasawa. Ayan, pupunta tayo doon sa may likod ng bato, malaki. Ayan. Ayun, nandun na sila. Ganda doon. Ayun, itong dadaanan natin. Dalawang malaking bato. Yeah. Ang ganda. Yan. Ay, puti na yung buhangin dito, ah. Oh. Uy, may akala ko may ahas.
Yung ano hindi, yung kwan, yung aring mga ugat-ugat na.
Ay, oo.
Ba ganyan?
Ayan, oh. Ayun.
Ayun, ang dami o tingnan mo.
Ayun, may nagtampisaw sa ilalim.
Ayan.
Ayan. Ang sarap.
Wala na tayo, na tayo ng tayo.
Oo kayo maganda, effect pala yun.
Palayo ng palayo. <laughs> Palayo ng palayo.
Pala bro, wala sakop dito.
Hi! Ah, Mac, picture mo. Ah, grabe, ang ganda rito sa ilalim ng bato. Ayan, nagpa-picture kami. Oh, maglalakad pa doon. Ala, grabe. Saan?
Dito sa dito Palawan daw dito sabi na eh. Ang linaw ng tubig. Dito pala to.
Napakalinaw ng tubig.
Oh, rock formation dito ka magka-picture
Ayan. Ang ganda.
Ito, puro bato. Yan ka.
Oh. <laughs>
Yan, si Mac Mac na picturean mo. Ika.
Ay, ang ganda. Oh.
Yan maganda.
Oh, di ba?
Madali ko. Dali.
Ang ganda talaga ng grabe yung mga rock formation. Para kami nasa Coron, Palawan na. Oh.
Sa kamay. Para to Coron Palawan. Tingnan mo.
Oh.
Ano sa Coron na bato talaga ganyan?
Wow.